Alas 7 pa lang ng umaga ay paalis na kami papunta ng city para magkaroon ng magandang pwesto sa fireworks display. Dahil base sa mga nakausap ko na matagal na dito, ay kailangan mong maging maaga sa pagpunta doon para sa magandang pwesto. Kaya yun din ang aming ginawa. Bali nakatira pala kami dito sa Blacktown na kung sasakay ka ng train ay mahigit isang oras bago makarating sa city. Pero bigla ko naalala, mahigit 10 oras din kami mag-aantay para sa fireworks display. At buti na lang, meron malapit dito sa amin na Kmart na bukas ng 24 hours. Kaya naisipan muna naming bumili ng picnic mat para kahit ilang oras kami mag-antay, eh parang nagpipiknik lang kami. At syempre, meron din kaming dalang pagkain dahil sigurado ako, magugutom kami sa pag-aantay. Ayun na nga, dumating na kami dito sa aming napiling lugar at ang akala namin masyado kaming maaga. Pero laking gulat ko na lamang na mas may maaga pa pala sa amin na dumating dito. At umaga pa lang ay sobrang haba na ng pila. Hindi namin to in-expect, kaya inabot kaming 2 oras na nakapila bago nakapasok. Pagkatapos ng 2 oras na nakapila sa labas, sa wakas nakapasok din kami at agad din kami naghanap ng magandang pwesto. Di ko na pinatagal pa at agad ko na rin linatag yung aming nabiling picnic mat. Alas 10 na rin ng umaga nung kami ay nakapag-settle sa aming pwesto. At buti na lang, nasa magandang spot kami. Kaya okay na rin naman kahit matagal kami mag-aantay.
Makatapos ang 2 oras na pagpipila at nakakuha na rin ako ng ano, ng magandang spot. Pero ang problema naman eh yung panahon. Baka umulan ng malakas eh sayang yung ano. Pero kahit umulan, dito pa <laughs> rin ako mag-aantay hanggang mamayang 12 AM. Kasi first time natin, kaya bahala na, mabasa na kung mabasa. <laughs>
Siyempre, parang nagpipiknik na rin kami kaya binawasan ko na rin yung aming baon na pagkain dahil nakakagutom din pala ang pumila at magantay ng matagal. Pagkatapos kong kumain ay sinubukan ko yung zoom ng aking iPhone kung gaano kalayo yung maaabot at makikita nyo na marami na talagang taong nag-aabang sa fireworks display sa iba-ibang lugar. Dahil sobrang aga pa, iba-iba yung makikita mo na paglilibang sa sarili. Meron nagsa-cellphone, nakahiga na parang nagsasunbathing kahit wala naman araw, nagbabasa ng libro, naglalaro ng cards, natutulog, nagpo-food trip at kung ano-ano pa. At syempre, ako naman, tulog is life. Kung hindi naman, cellphone ang hawak, nood-nood ng video, reply sa mga chat ng inyong lingkod at makipagsagutan sa KMBC or Kusinerong Mayor Basher Club. Alas 5 na ng hapon at eto na yung makikita mong mga nakapwesto na ang sabi sa balita, Milyon na tao ang inaasahan na manood ng fireworks display.
Okay, update lang ako at time check na rin. Dumating kami dito ng 10 a.m. at ngayon ang oras ay 7 p.m. na. So, 9 na oras na kami dito na nakatambay at habang tumatagal ay parami ng parami yung tao.
Kung mapapansin nyo, alas 7 pa lang ng umaga ay maliwanag pa. Pero ganun talaga dito pag summer. Buti pa sila, maganda yung pwesto at pa-party-party na lang habang nag-aantay. Bale, dalawang beses pala yung display na makikita namin. Una yung pang alas 9 ng gabi at yung huli ay yung 12 a.m. At hanggang sa bigla na lang.
At ayun na nga, natapos na ang unang putukan. Kaya mag-aantay na naman tayo ng 2 oras kasi alas 10 na ng gabi dito, eh, 12 a.m. yung huling putukan para salubungin yung bagong taon na 2024.
Habang nag-aantay na mag alas 12 ng umaga ay kanya-kanya ulit ng paraan para libangin ang sarili. Pero karamihan, ang hawak ay cellphone para mag-upload ng stories sa Instagram at sa Facebook. Yung iba naman, kwentuhan to the max. Fast forward at eto na yung kaganapan.
At ayun na nga, sa wakas. Dati napapanood ko lang sa TV yung fireworks display ng Sydney, pero ngayon, nasaksihan ko mismo ng personal. Kaso nga lang, ang masaklap, yung pagpauwi na dahil halos mag-stampede na papunta sa train station sa dami ng tao. At 3 a.m. na rin nang nakauwi kami. Pero sulit naman yung experience. Muli, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor, at Happy New Year!